Good morning, mga karasinggan. Nagtitinda ako ng biyaya, mga karasinggan, dito sa España, Sampaloc, Manila, mga karasinggan, no? At linggo ngayon, mga karasinggan, kunti lang yung mga tao dito, mga karasinggan, dumadaan. Dahil Sunday ngayon, mga karasinggan. Ayan ang piyaya ng Bacolod, mga karasinggan, no? May flavor yan, mga karasinggan, mango, chocolate, ubi, caramel. Karasinggan. Sa 1220, mga karasinggan, no? 1220 España Boulevard, corner ng Padre Noval, mga karasinggan, malapit dito sa may Uncle John at sa may Tugo, sa baba ng tarpaulin, mga karasinggan, no? Ayan, mga karasinggan. At mga karasinggan, baka daw dito itong ano, pwesto namin na building, baka i-renovate to ngayong December. Kaya walang magawa kung walang may pwesto, hanap na may ibang pwesto. At yan lang po, mga karasinggan, maraming salamat po. Good morning.